Taga saan nga kayo, ma'am?
Naic pa.
Ay, Diyos ko mio. <laughs>
Napakalayo. Eh, wala kasi akong oras na eh. Kaya ipinilit ko na ngayon.
Mm. Diyos ko mio.
Layo.
Tayo, ah, ano yung benti, no?
Eto po, kasi nung nagbuhat kami ng bigas, para bang napaganon yung katawan ko. So, ano yung, yung ugat niya dito banda?
Na-twist.
Parang naipit.
Namamaga, namamaga nga siya.
Opo, tingnan niyo oh. Mas malapad dito.
Gaano naka, gaano nakatagal?
Siguro mga tatlong linggo na.
Tatlong linggo. Pero may movement ba siya na sumasakit?
Opo. Pagka ganito, nasakit.
Yan, saka na, three three months na.
Pagka ilalakad ko, nahihirapan ako. Dito po talaga mula pa ganun eh.
Oo, kasi nagpapahilot
Parang
Wait daw kayo, ma'am.
naman siya kaso hindi siya ano,
Tapos subukan niyo umupo. Pababa, squat.
dito masakit.
Masakit na yan. Yan yung pinakasagad na upo mo.
kasi nadulas din siya eh.
Oo, ito.
Nadulas siya doon sa ano kasi di ba yung
Yan, masakit na.
Masakit na yun.
naulan na.
Okay. Bukod doon, may iba pang movement na masakit.
May, basta po pag ilalakad ko masakit talaga siya, pero hindi mo umaabot dito. Dito lang talaga ang focus niya pag ganun.
Suma- eh, fresh pa yung pamamaga niya.
Kaya nga po. Kaya
Pero simula nun, ma'am, na naramdaman mo ba siya na parang namabaga siya or hindi mo maapak yung first three days?
nung unang mga araw, ano na siya, para siyang yung, di ba may ugat ditong malaki?
Oo.
Na, napitik siya ng ganun pag ilalakad ko. Tapos ang ginagawa ko sa kanya, ini-stretch ko na ng pag gano'n kasi
Nawawala naman.
hindi. Hindi pa rin.
Hindi rin.
Inabot pa rin ng three, hanggang ngayon, masakit pa rin eh.
Okay na. Bukod doon, may iba pang body complaint.
Tapos, eto, eto lang, nangangalay lang naman.
Wala yung braso. Sumasakit ulo.
Nang, nangingimay, nangangalay.
Sumasakit ulo.
Sumasakit minsan. Pagka ano, over, over ano, trabaho.
Lingon daw kayo, ma'am. Kabila. May masakit. Ito.
Dito nga, sobrang tigas talaga sa ano.
Yan lang. Yan, yan. Tayo daw kayo, ma'am. Tapos liya. Meron? Wala.
Dito lang, mga siguro mga lam, sobrang trabaho kasi. Ano, may tindahan.
Kaya nga eh. Nakakaya naman dun sa iba na mataba ka.
Oo.
Okay na, okay na. Wait lang, napapa-prepare ko lang.
Para magmula na ako yung mga trabaho.
Sabay naman na. Isa na lang, isa na lang.
Okay. Kailangan eh.
Yan. Ah, ganon.
Oo, yun ang kailangan talaga.
Ah.
Para ma-stretch yung mga muscle niya dito.
Mm.
Kasi pag di mo nagawa yun, pabalik-balik tayo.
Yung malalim. Labas.
Pagkasunod session, pabalik naman tayo sa session ulit.
Mm.
Oo. Pero kaya mo mag thirty-six ngayon.
Angat ko lang ha.
Yan.
Dapat araw-araw, tapos oo, pwede naman.
Araw-araw kahit mga dose-dose lang.
Pag tulog, tapos pagising.
Okay. O mamaya uli.
Tapos bawal mo na maligo ng two days.
Oo. Okay lang yun.
Magpunas ka na lang talaga maligo.
Tagilid ka. Masakit talaga.
Bawal muna basahin. Kasi pag
Ano susi? Dapat alos gaganon mo yung katawan mo. Ha? Diretso na lakad mo? Diretso na lakad mo.
Ah, two one nine nine.
Hmm. <laughs> Teka lang, sir.
By six hundred. Brad.
First time mo ba ito?
Na,
By six hundred.
Si Simon.
nabubuhay ang...
Oo.
Eh. Eh.
Sige. Atras ka sa akin. Sige pa.
Maraming salamat po. Yung stretching ha. Oo.
Kamay di. Alam mo na to?
Nako.
Ding, pawak ko, ding. Okay, close yung mata. Huwag ka agad babangon after dito. Hinga malalim. Labas. Ah, wait lang. Yung squat yung kanina yung mahirap, di ba?
Kaninang squat, oo.
Okay, bago tayo mag-squat, ganito muna. Okay, so ulitin mo mga ten, ten repetition yan yung may masakit na yan. Kaya natin kung
Medyo six, seven, eight, nine, ten.
taas ito, wide, wide ka.
Ganyan.
Ah. Ngayon, upo ka.
Opo.
Kailan makaupo ka para alam namin na okay.
Upo na. Is squat po.
Pa, palabas ito, squat. Palabas dito ha. Sige, upo ka. Sige, todo.
Aray ko, meron po. Konti, konti.
Meron masakit. Pero at least okay, alam na natin na hindi siya
Hindi ko po nagaganito to ng sobrang kailangan pagka pag-uupo ko nakaganon.
oo. Oo. Pero ito kasi siya, indicator kasi ito siya na wala na do problema sa uh, sa joints.
Siya siya. Oh.
Ngayon, ang matitira dyan, yung, yung sakit.
Yung pamamaga po.
Ah, yes, kasi tawag dito.
Maghi-healing time, healing na kasi. Pero wag mo na ipamassage ha.
Oo nga po eh.
Oo. Kasi wala na yung problema. Kahit anong klaseng massage natin dyan, hindi mawawala yan. Antay mo lang yung oras na maghi-healing siya.
Opo.
Usually three to six weeks lang.
Opo.
Maghi-healing na yan siya.
Kasi actually talaga dapat pupunta ako ng ah, magma- magpapamassage kaso sabi ko hindi makukuha to dun eh.
Hindi, hindi. Kasi ah, bukod sa yung joints, medyo imbis pa ganito siya, gumanito na konti.
Opo.
Kaya hindi mo siya maupo.
Ay, oo.
Pa hindi mo siya maano kasi maglalak na yun eh pag binaba mo.
Opo. Kaya para pala naglalak siya.
Yun lang naman yung kailangan doon kasi yung sakit wala kami magagawa doon.
Pag ginaganon ko siya, para siyang yung may nararamdaman ako dito na hindi siya magsakto po.
Ah, hindi hindi mo siya oo, hindi hindi siya tawag to, hindi mo siya mabend talaga.
Parang ang bigat po, lalo pag di ko rin mabuhat ng pag ganon.
Yes, knee twist lang, knee twisting yun. Pag hinayaan mo, aakyat na yung pressure nandun sa kabila. Itong kaliwa yung mapepwersa dyan lahat. So kaliwa na ngayon yung magkakaroon ng tension.
Ah, opo.
Papunta dun sa lower back sa left side.
Dito po kasi yung umaano ng bigat eh.
Oo. Ngayon, ah, antay mo na lang mag-healing.
Mhm, mhm.
Oo. Kumusta ang pakiramdam?
Okay naman, sir. Basta pag ginaganyan ko yan, sir, para akong nakakaramdam ng hindi siya magtugma, parang sa mechanism ng ano.
Oo.
Pero ngayon okay na, sir, Gum- gumaan-gaan.
Nabe-bend na eh. Oo.
Ang ramdam ko na lang sa kanya yung maga dito ng konti. Pero okay na, sir, eh, gumaan na rin eh.
Oo. Yun na lang talaga matitira talaga.
Ayun nga oh.
Ah,
Pagka tatayo ako, pag lalakad ako, pag ganun eh.
oh, yung ma- <laughs> Ay, hindi mo talaga.
Kahit pag binebend ko siya, halimbawa lalakad ako, parang may napitik nga dito dati. So ako kailangan ginaganon-ganon ko pa.
Oo.
Babalik naman siya kaso sir, ang bigat talaga ng ano ng legs ko, hindi ko mailakad dati.
Oo.
Ngayon okay na. Magaan-gaan na, sir.
Sabagay, ang layo ba naman, Naic, no?
Tinaga ko talaga, sir, kasi talagang kailangan kong gumaling.
<laughs>
<laughs> May may negosyo din kaya ang hirap ng ang katawan mo eh puro sakit.
Ah. Ano, sige na, okay na.
Okay, thank you po.
Congrats.
Salamat.